Anong ginagawa mo dito? Buti pa umalis ka na. Baka pagtabuyan lang kita.
Gusto ko lang makausap si Carmela at Aling Amanda.
Bakit, Yago? Emisaryo ka ng nanay mo?
Inaamin ko po malaki yung naging kasalanan ng nanay ko. Pero nandito po ako ngayon sa inyo. Nandito po ako bilang isang anak na hindi kayang makita nagdurusa yung kanyang ina. Aling Amanda, alam ko po malaki yung naging kasalanan ng nanay ko. Masakit din po para sa akin pagkamatay ni Janine. Ganun din ho sa nanay ko. Pero nakikiusap po ako sa inyo. Baka kung pwede lang po.
Ano? Napatawarin ang demonyo mong nanay?
Aling Amanda, nakikiusap po ako.
Hindi! Hindi pwede. Hindi hayop ang anak ko. Tao si Janine. At walang kapatawaran ang ginawa ng nanay mo sa anak ko. Kahit mabulok pa sa kulungan ng nanay mo. Hindi sapat yun para maibalik ang buhay ng anak ko. Kinuha niya ang maraming taon na dapat namin pinagsamahan. Ninakaw niya. Ninakaw niya ang pangarap namin na mabuo ang pamilya namin.
Aling Amanda, parang awa niyo na po. Nanay ko po. Yung nanay ko po. Nakikiusap po ako.
Walang awa ang ibibigay ko sa pamilya mo. Kaya makakaalis ka na, Yago.